Good morning, kagigising na po natin. So ayan guys, magupit po tayo sa ating sarili. Kasi wala naman tayong tao na pwede magupit. So ayan guys, samahan ninyo ako. Dami pa akong tupiin guys, oh. Tupi pa ako mamaya. So ayan guys, samahan niyo ako magupit ng aking sarili ngayon guys. Ayan. Ayan. Ayun, tapos naman tayo nagupit sa ating sarili. So maglalagay po tayo ng Gatsby. Oh, so ayan guys, Gatsby po ilagay natin. Ayan. So ilalagay lang natin ng kunti. Oh. Ganyan lang paglagay. So ayan guys, natapos na po yung ating gupit sa ating sarili. Ito na po yung ating finished product mga idol. So ayan, comment na lang po kayo kung ayos ba yung gupit natin. So ayan guys, yung hindi pa nakapalo kay AJbarberVlog, tulungan niyo na po ang isang maliit ng content creator. So ayan guys. Yan, walang ibang ano kundi tayo ay magtutulungan sa social media para tayo ay aangat po sa ating pagre-reels. So ayan guys, support my page. Supportahan ko rin kayo. Kaya thank you and God bless you.